Kapag ang ugali ay pangit, ang buhay ay pumapait. Ang ating mga ugali at disposisyon ay may malaking epekto kung saan paano natin tinatanggap at hinaharap ang mga pangyayari sa buhay. Kung tayo ay may pangit na ugali tulad ng pagiging mapaghusga, mapang-api, o mapanira, ito ay nagdudulot ng negatibong karanasan at nagiging sanhi ng mapait na buhay. Ang pagiging mapanghusga ay nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng mga relasyon at pagkakaroon ng negatibong kahulugan sa mga tao o sitwasyon. Ang pagiging mapang-api ay nagdudulot ng pagkakasala at pagkakasira ng iba't ibang aspeto ng buhay. Ang pagiging mapanira ay nagdudulot ng pagkakaroon ng mababang pagtingin sa sarili at sa iba. Ngunit, hindi natin kailangang manatili sa ganitong mga ugali. May kakayahan tayong baguhin ang ating mga ugali at maging mas mabuting tao sa pamamagitan ng pag-unawa, pagpapatawad, pagkakaroon ng positibong pan- pananaw, at pagpapakumbaba. Maaari nating baguhin ang takbo ng ating buhay at maging mas maligaya at matagumpay. Kaya't sa halip na magpatuloy sa pagiging mapait, ating isipin na ang pagbabago ay nasa ating mga kamay. Gawin natin ang kailangang hakbang upang mabago ang ating mga ugali at maging mas mabuting tao. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, pagmamahal, at pagkakaroon ng positibong pananaw, maaari nating baguhin ang takbo ng ating buhay at maging mas maligaya at matagumpay. Paalala, kapag ang ugali ay pangit, ang buhay ay pumapait.